Ang pagpapalit ng kasukasuan ng balakang at tuhod ay isang napakamatagumpay na pamamaraan at sa nakalipas na 30 taon, maraming mga pag-unlad ang nagawa sa larangang ito. Partikular na kapansin-pansin ang paggamit ng robotic na tulong upang isagawa ang mga operasyong ito ng tumpak at kontrolado. Ito ay nakatulong sa amin na makamit ang napakagandang pagkaka-align para sa karamihan ng aming mga pasyente kapag ginagawa namin ito gamit ang robot. Ginagawa namin ito sa loob ng higit sa 3 taon at may magagandang resulta. Bilang isang unit, sa Apollo Hospital Chennai, malapit na kami sa 1,500 robotics na work na pagpapalit ng kasukasuan. Kaya sa ganitong paraan, nakikita namin ang aming mga pasyente na may napakagandang pagkaka-align sa pagtatapos ng operasyon. At bilang resulta, mas maikli ang pananatili sa ospital, mas kaunti ang post-operative na sakit at inaasahan naming mas matagal ang buhay ng kanilang mga kasukasuan dahil napakaganda ng pagkaka-align. Sa kabila nito, hindi lahat ng pasyente na may problema sa balakang at tuhod ay nangangailangan ng operasyon. Ang pagpapalit ng tuhod ay madalas mo kailangan para sa mga pasyente na may malubhang osteoarthritis sa tuhod kapag hindi na sila makalakad ng higit sa 10 to 15 minuto o nagkakaroon ng sakit ng regular at araw-araw na kailangan ng pain relievers. Kaya kapag umabot ka na sa yugtong iyon, saka isasaalang-alang ang operasyon. Bago ang yugtong ito, maaari itong pamahalaan ng maayos sa pamamagitan ng pagbabago ng aktibidad, pagbabawas ng timbang, mga gamot at pisikal na therapy na kinabibilangan ng mga ehersisyo sa pagpapalakas. Ngunit kapag umabot na ito sa yugto kung saan ito ay malubha at nililimitahan ang iyong pang-araw-araw na pamumuhay, ang pagpapalit ng tuhod o balakang ay nagbibigay ng mahusay na resulta gamit ang kasalukuyang teknolohiya.